Nagulantang ang publiko nang lumabas ang balitang galit si Matet at Lotlot De Leon kay John Rendez. Sa gitna ng pagluluksa sa pagkamatay ni Nora Aunor, lumutang ang tensyon sa pagitan ng kanyang mga anak at isang matagal ng kaibigan. Si John Rendez, matagal nang kilala bilang kaibigan ni Nora, ay diumano'y hindi welcome sa mismong burol ng superstar. Ayon sa ulat, Matet at Lotlot ay parehong nagpaabot ng kanilang mariing pagtutol sa pagdalo ni Rendez sa burol. Pinagbawalan umano si John na pumasok sa lugar ng burol matapos ang naging desisyon ng mga anak ni Nora. Ang dahilan? May matagal ng hindi pagkakaunawaan at mga isyung hindi pa natatapos sa pagitan nila. Sinasabing may mga pagkakataon na nagdulot ng sakit ng loob si John kay Matet at Lotlot habang buhay pa si Nora. Bagamat hindi idinetalye ang lahat ng issue, malinaw na may matinding emosyon ang mga anak ng superstar. Marami sa mga tagahanga ni Nora ang nagtaka kung bakit hindi pinayagan ang isa sa malalapit na kaibigan ng aktres. Naglabas ng opinyon ang netizens, ang iba'y kampi sa pamilya, ang iba na may naawa kay John Rendez. Sa mga interview noon, madalas ikwento ni John kung gaano kalapit siya kay Nora, lalo na sa mga huling taon nito. Subalit tila iba ang pananaw ng mga anak ni Nora, lalo na pagdating sa tunay na intensyon ng nasabing kaibigan. Sa panig naman ni John, wala pa siyang opisyal na pahayag ukol sa pagbabawal sa kanya sa burol. Tahimik pa rin si John, ngunit ramdam ng publiko ang bigat ng kanyang damdamin sa pagkamatay ng kaibigan. Habang patuloy ang burol, maraming artista at kaibigan ni Nora ang nagpapaabot ng pakikiramay at pagmamahal. Naroon sina Sharon Cuneta, Vilma Santos, at iba pang malalapit kay Nora upang magbigay pugay. Ang mga panalangin ay patuloy na dumadaloy para sa kaluluwa ng superstar na si Nora Aunor. Hindi maikakaila na ang kanyang pagkawala ay nag-iwan ng matinding lungkot sa industriya ng pelikula. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling masalimuot ang relasyon ng kanyang mga naiwan. Marami ang umaasang darating ang panahon ng pagpapatawad at pagkakaunawaan. Ang burol ni Nora ay naging hindi lamang panahon ng pagluluksa, kundi ng pagbabalik-tanaw sa kanyang buhay at mga iniwang alaala. Sa mga fans ni Nora, siya ay isang alamat na kailanman hindi malilimutan. Ang kanyang musika, pelikula, at mga kontribusyon ay mananatili sa puso ng bawat Pilipino. Para sa kanyang pamilya, ito'y isang panahon ng pagsubok at panalangin para sa kapanatagan ng kalooban. Tunay ngang sa bawat pagpanaw ng isang mahal sa buhay, lumilitaw ang mga sugat na hindi pa tuluyang naghihilom. Ngunit sa paglipas ng panahon, hangad ng lahat ang pagkakabati at katahimikan. Ang alaala ni Nora Aunor ay hindi kailanman mabubura, isang tunay na reyna sa puso ng bayan. Patuloy nating ipagdasal ang kanyang katahimikan at ang pagkakaisa ng kanyang pamilya.
Ito ang kwento sa likod ng tensyon sa burol ng superstar, at ang mga damdaming pilit na ikinukubli. Hanggang sa huling sandali, si Nora ay nagbibigay pa rin ng leksyon sa pagmamahal, sa katotohanan, at sa pagkatao. Sa kabila ng gulo, isa lang ang malinaw, siya ay minahal ng sambayanan, higit sa lahat.
Paalam Superstar.
Ang iyong liwanag ay mananatili magpakailanman. Nagulantang ang publiko nang lumabas ang balitang galit si Matet at Lotlot De Leon kay John Rendez. Sa gitna ng pagluluksa sa pagkamatay ni Nora Aunor, lumutang ang tensyon sa pagitan ng kanyang mga anak at isang matagal ng kaibigan. Si John Rendez, matagal nang kilala bilang kaibigan ni Nora, ay diumano'y hindi welcome sa mismong burol ng superstar. Ayon sa ulat, Matet at Lotlot ay parehong nagpaabot ng kanilang mariing pagtutol sa pagdalo ni Rendez sa burol. Pinagbawalan umano si John na pumasok sa lugar ng burol matapos ang naging desisyon ng mga anak ni Nora. Ang dahilan? May matagal ng hindi pagkakaunawaan at mga isyung hindi pa natatapos sa pagitan nila. Sinasabing may mga pagkakataon na nagdulot ng sakit ng loob si John kay Matet at Lotlot habang buhay pa si Nora. Bagamat hindi idinetalye ang lahat ng isyu, malinaw na may matinding emosyon ang mga anak ng superstar. Marami sa mga tagahanga ni Nora ang nagtaka kung bakit hindi pinayagan ang isa sa malalapit na kaibigan ng aktres. Naglabas ng opinyon ang netizens, ang iba'y kampi sa pamilya, ang iba na may naawa kay John Rendez. Sa mga interview noon, madalas ikwento ni John kung gaano kalapit siya kay Nora, lalo na sa mga huling taon nito. Subalit tila iba ang pananaw ng mga anak ni Nora, lalo na pagdating sa tunay na intensyon ng nasabing kaibigan. Sa panig naman ni John, wala pa siyang opisyal na pahayag ukol sa pagbabawal sa kanya sa burol. Tahimik pa rin si John, ngunit ramdam ng publiko ang bigat ng kanyang damdamin sa pagkamatay ng kaibigan. Habang patuloy ang burol, maraming artista at kaibigan ni Nora ang nagpapaabot ng pakikiramay at pagmamahal. Naroon sina Sharon Cuneta, Vilma Santos, at iba pang malalapit kay Nora upang magbigay pugay. Ang mga panalangin ay patuloy na dumadaloy para sa kaluluwa ng superstar na si Nora Aunor. Hindi maikakaila na ang kanyang pagkawala ay nag-iwan ng matinding lungkot sa industriya ng pelikula. Ngunit sa kabila ng lahat, nananatiling masalimuot ang relasyon ng kanyang mga naiwan. Marami ang umaasang darating ang panahon ng pagpapatawad at pagkakaunawaan. Ang burol ni Nora ay naging hindi lamang panahon ng pagluluksa, kundi ng pagbabalik-tanaw sa kanyang buhay at mga iniwang alaala. Sa mga fans ni Nora, siya ay isang alamat na kailanman hindi malilimutan.
Ang kanyang musika, pelikula, at mga kontribusyon ay mananatili sa puso ng bawat Pilipino. Para sa kanyang pamilya, ito'y isang panahon ng pagsubok at panalangin para sa kapanatagan ng kalooban. Tunay ngang sa bawat pagpanaw ng isang mahal sa buhay, lumilitaw ang mga sugat na hindi pa tuluyang naghihilom. Ngunit sa paglipas ng panahon, hangad ng lahat ang pagkakabati at katahimikan. Ang alaala ni Nora Aunor ay hindi kailanman mabubura, isang tunay na reyna sa puso ng bayan. Patuloy nating ipagdasal ang kanyang katahimikan at ang pagkakaisa ng kanyang pamilya. Ito ang kwento sa likod ng tensyon sa burol ng superstar, at ang mga damdaming pilit na ikinukubli. Hanggang sa huling sandali, si Nora ay nagbibigay pa rin ng leksyon sa pagmamahal, sa katotohanan, at sa pagkatao. Sa kabila ng gulo, isa lang ang malinaw, siya ay minahal ng sambayanan, higit sa lahat.
Paalam, Superstar.
Ang iyong liwanag ay mananatili magpakailanman.